Idol, wala ka na sa spotlight kaya hindi mo na kailangan ng ilaw, di ba? Ah, niliteral mo, ibig sabihin pag nagtitaping tayo, malalaki yung ilaw doon. Parang sa commercials, talagang para gumanda yung itsura natin. Makakapal din yung makeup. So, yun yung point ko. Ngayon, ito nakikita nyo, ito yung normal ko, hindi ako nakaayos. Pag inayusin din ako, baka yun. Sa bagay, ganun din naman yung itsura ng manlalait, paulit-ulit lang. Parang yung sinasabi, iisa lang yung tono ni Missus, iisa lang tono ko. Actually, iba-iba. Tsaka yung wala, sa wakas may nagawa kayong magandang matinong kanta. Actually, marami po. Pumapalo nga lang yung mga maraming haters. Yun lang ang pinagkaiba. Kaya very grateful kami sa inyong nanlalait, na inggit, na inggit, na walang talent, na pangit. Humarap kayo sa salamin, may nagsabi pa na nagpa-plastic surgery raw yung katawan ko. Ha? Perfect ba katawan ko? May nagsasabi pa nagsisteroids. Wow, thank you. Ang ganda pala ng katawan ko. Di ba? Pwede pang compete pang bodybuilding. Pero actually, wala. Ano lang ako? Ah, parang normal lang na masipag mag-workout tsaka mag-diet. Tama kayo, mali.